Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is me, Just Lovely. Ang papaya leaves pala, pwede para sa ating mga alagang rabbit. Ayan. So kasi nakakita ko sa Facebook ng nagpost na kumakain ng papaya leaves. Kaya naman ako eto, nag-research po kung pwede ba ang papaya leaves sa ating mga alagang rabbit. At syempre, lumabas sa ating research na ang papaya leaves po pala ay safe para sa ating mga alagang rabbit. Ayan. So bukod doon guys, siya po ay mayroong mga nutrients at siya ay natural na digestive aid para sa ating mga alagang rabbit. Kaya naman pag-usapan natin to ngayon guys. So ito guys ay ibinibigay natin sa ating mga alagang rabbit as treats lamang po. Ibig sabihin ng treats, ito yung parang mga merienda sa ating mga alagang rabbit. Ang portion po nito ay five percent lang po ng inyong mga diet. Ayan. So bali guys, hindi siya ano, hindi siya araw-araw din. So in moderation lang. Maganda kung halimbawa sa isang linggo, pwede at least two times lang or nasa sa inyo, pero in moderation lamang po. Uulitin ko po, siya ay ipapakain natin five percent lang po. So unti-unti lang. At saka i-check nyo. Yan, syempre kagaya nitong kinuha ko oh. Ang daming mga ano ng insekto. Yan. So ito guys ay pwedeng ipakain ng fresh o kaya naman po ay, uh, na air dry na. Yan. Pero itong kuha ko ay mamaya ko siya itatry pakain pagka uwi ko ulit. Kasi kita nyo naman, lilinisan ko muna. Ayan. Kapag magbibigay kayo guys ng papaya leaves ay konti lang, i-check nyo muna, i-double check nyo muna yung inyong mga alagang rabbit kung walang negative reactions. Baka kasi mamaya may allergic sa papaya leaves, edi mabuti na po yung safe yung ating mga alagang rabbit. Ano naman guys yung mga benefits na makukuha ng alaga nating rabbit dito sa papaya leaves? Ayan, so itong papaya leaves guys ay meron itong fiber which is good para sa ating mga alagang rabbit. Good fiber siya, ayan. Tapos po ito ay merong vitamin C at saka E. Pagdating sa minerals, meron po itong calcium, phosphorus at saka iron. Ayan. Tapos ito guys ay nagsiserve din as antioxidant sa ating mga alagang rabbit. So gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina guys, ang papaya leaves ay nagsiserve as digestive aid sa ating mga alagang rabbit. Kasi ito guys ay nagko-contain ng enzymes kagaya ng papain at chymopapain, chymopapain which nakakahel-, nakakatulong para sa digestive, uh, problems ng ating mga alagang rabbit kagaya po ng bloating o kaya naman po ay constipation at heartburn sa ating mga alagang rabbit. Ayan. So, ito ay ginagamit ng iba as parang first aid sa kanilang mga alagang rabbit. So, yun guys, ang mga benefits na makukuha natin sa ating mga alagang rabbit. So, magandang source din siya. Pwede siyang, uh, instant na remedy sa ating mga alagang rabbit. Hindi man siya actual, pero at least makakatulong na malesen yung pain na nararamdaman ng ating mga alagang rabbit.
Ayun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana po ay nakatulong po sa inyo ang video na to guys. Pa-comment down below na lang po kapag kayo ay may questions.